Ang alamat ng Halimaw sa Banga, isang kwentong bayan na nagpapakita ng aral tungkol sa kasakiman at kahalagahan ng pagiging mabuti sa kapwa. Noong unang panahon, sa isang maliit na nayon, may isang matandang babae na kilala sa pagiging masungit at maramo. Siya ay nagtataglay ng isang malaking banga na laging tinatakpan at itinatago mula sa mga tao. Walang sinuman ang nakakaalam kung ano ang laman ng banga, ngunit maraming usap-usapan na ito ay puno ng kayamanan. Isang araw, isang batang lalaki mula sa nayon ang nakaramdam ng matinding uhaw habang naglalakad malapit sa bahay ng matanda. Nang makita ang banga, naglakas loob siyang humingi ng tubig. Ngunit sa halip na tulungan ang bata, ang matanda ay nagalit at pinalayas siya. Habang lumalayo ang bata, narinig niyang may kakaibang tunog mula sa loob ng banga. Nagulat siya nang makita ang banga na gumagalaw at tila may bagay na gustong lumabas mula rito. Maya-maya pa, lumabas mula sa banga ang isang halimaw. Ang halimaw ay malaki, may mahahabang kuko, at matatalim na ngipin. Galit na galit ito at naghanap ng pagkain. Sa takot, tumakbo ang matandang babae papalayo, ngunit hinabol siya ng halimaw. Nalaman ng matanda na ang halimaw ay bunga ng kanyang kasakiman. Ang halimaw ay nakakulong sa banga dahil sa lahat ng negatibong emosyon na kanyang pinapakain, galit, inggit, at kasakiman. Ngayon, pinalaya ng halimaw ang sarili nito at walang tigil na sinundan ng matanda saan man siya magpunta. Ang mga tao sa nayon ay natutong umiwas sa matanda at sa kanyang bahay, takot na baka sila rin ay mapahamak. Samantalang ang matanda ay napilitang mamuhay ng mag-isa, palaging nagtatago mula sa halimaw na kanyang nilikha. Mula noon, naging aral sa mga tao na huwag maging maramo at masungit, sapagkat ang kasamaan ay may kakayahang bumalik sa iyo. Ang kwento ng halimaw sa banga ay nagsisilbing babala na ang kasakiman ay nagdudulot lamang ng kapahamakan.